Hi guys, samahan niyo po ako maglinis. Diyan lang kayo guys ha, maglilinis lang ako. Hi guys, ito sabi ko sa inyo, uh, isasama ko kayo sa linis namin dito. Diyan lang kayo ha. Ay, naku buhay. Diyan lang guys. Lilinisin ko lang tong ano guys, yung aming ito, blower. Kasi masyado ng malikabok. Ah, diyan lang kayo guys ha. Yan. Lilinisin ko lang tong aming ano, uh, vacuum. Kasi guys, every Saturday talaga.